Saan nga, idol?
Sa Napocor po.
Napocor, ayan. At least makakauwi si idol. Ay, ay, ay. Nako po, nako po, nako po, madilim na. Anong nangyari? Pag-shift mo ba?
Ah, hindi po.
Ano?
Bali, ano, pumipedal lang po ako. Tapos bigla pong gumanyan.
Tapos, pumipedal ka, biglang gumanito.
Opo, kahit hindi po siya siniship.
Hindi siniship. Ay, buti na lang talaga. Naabutan mo kami kahit sarado na. Ayan lang. Ito, yung RD ni Idol. Sumabit siguro to sa ano, dito sa spokes.
Siguro.
Kaya ganito. So ayan mga idol, okay na yung bike ni Lodi. Yan, ang ginawa natin, dito na lang natin inilagay sa pangatlo. Naka-steady na lang, tinanggal na lang natin yung RD. Kasi ito yung nangyari kay Idol, oh. Ayan, bali nakasarado na kasi yung ating tindahan. Shop natin, nakahabol lang si Lodi. Eh may pupuntahan rin tayo kaya hanggang dito lang yung ano ating magagawa. At least makakauwi si Idol. Saan nga, Idol?
Sa Napocor po.
Napocor, ayan. At least makakauwi si Idol sa kanila. Ayan. Ganyan lang. Buti na nga lang nakahabol si Idol dito eh. Ito, paplastik na lang natin.
Sige po.
Ayan, okay. Hawakan mo, tol. Kuha lang ang plastic. Plastic, plastic. Ayan, wala pa tayong plastic ah.
Yung.
Ayan. Ayan toy, okay na yan. At least makakauwi kayo. Pagka ano, dalhin mo dito. Pagka araw. Ito yung ano, kadena oh. Try natin ayusin kasi may pupuntahan din ako eh. At least nakahabol ka at saka makakauwi ka. 'Di ba?
Thank you po.
Oh, okay na yan. Diyan ka nag-aaral sa New Era, no?
Opo.
Okay. Sige, sige. Okay na yan, okay na yan. Pagka ano, dalhin mo na lang dito, ha?
Sige po.
Pagka ipapagawa mo yung araw, at least nakabukas tayo yung gamit kasi. Yan, okay na yan.
Magkano po kuya?
Hindi, okay na yan.
Okay na.
Oo. Pagka ano na lang, pagka bumalik ka na lang dito, ha?
Sige po.
Saka natin anuhin, ayusin. At least makakauwi ka. Sa Napocor pala si Lodi. Ayan. Ayan, mag-alas 7 na kasi, kaya sarado na tayo. Saka may pupuntahan din tayo mga idol eh. Meron din tayo sariling. At least okay na, makakauwi na. Gabi na rin kasi si Lodi. Mahirap kapag ka... Sige dol ha.
Salamat po.
Okay. Salamat din sa followers pala, ano.
Opo.
<laughs> Sige, thank you ha. Okay na. Yan. Dahan-dahan lang.
So ayan mga idol, okay na. Kahit pa paano eh, nakatulong naman tayo. At sarado na rin naman tayo eh. Ayun, babalik na lang siguro si idol sa susunod na araw para maayos din natin yung RD niya. Gabi na rin kasi, madilim na. Saka may gagawin din tayo. At least makakauwi siya. Yung basta may oras mga idol, hanggat kaya. Yan. Kaya pa naman ang oras ngayon kaya nagawa natin. So yun lang mga idol, at unang-una syempre maraming salamat din sa inyo sa suporta nyo. Lalo na yung mga customer natin dito sa shop.